Hello everyone! For tonight's video ay magluluto ako ng fried rice. At dahil nga sa hapon na ako nakauwi dito sa bahay dahil nga sa pumunta ako sa S S S and pumunta rin ako sa B I R para kumuha ng T I N number, kaya lang hindi talaga success yung ating lakad ngayon. Kaya naman, ito nga, ako ay nagmamadali ng magluto nitong uh, fried rice since na favorite naman nila ito. Ito na lang yung naisip ko na lulutuin at saka meron kaming itlog dito and then tuyo. Ayan. So yan na lang ang aking lulutuin ngayong gabi. So ayan lang, sharing my video, my recipe. At sana naman magustuhan nyo itong aking video.
Ayan. So, ito nga pala ay meron din akong century egg. Ayan. Ang ginawa ko ay nagpakulo na ako ng tubig at ilalagay ko na yung ating century egg. Ayan. Ayan. Tapos ngayon, continue natin tong ating ginagawa dito. Ayan. Dalawa nga pala yung aking chorizo na gagamitin. Ayan, sihiwain lang natin siya. Ganyan lang din. Ganito kalaliit. Or kung gusto nyo, liitan nyo pa. Ayan. Kulong-kulo na yung ating ano. So, gagawin natin, angat natin yung takip. Ayan. So, meron din pala akong kaunting carrots. Ayan. So, balatan lang din natin tong ating carrots. Ayan. So, dito tayo maghiwa ng ating carrots. Buksan natin yung ilaw. Masikip nga lang yung aking space dito. Ayan, yung ating carrots ay hiwain din natin siya ng maliliit. Ayan.
Ganyan lang din. So, nahiwa na natin yung ating ingredients para sa ating fried rice. Ngayon, ito yung ating fried rice. Ayan. So, gagawin natin sa ating fried rice. Ay, pumutok na yung aking ano, ating century egg. So, okay lang yan. So, gagawin natin sa ating fried rice ay kukuha muna tayo dito ng kaunti. Kasi may merong ayaw ng fried rice. Gusto niya ay plain lang. So, ilalagay muna natin tong ating fried rice. Oh, yung ating plain rice dito. Kasi minsan ayaw niya ng fried rice. So, ito dudurugin lang natin to. So, bali ito yung aming dinner ngayon. At dahil nga sa lumabas ako ngayong araw, kaya wala akong nailabas kaninang uh, chicken. So, frozen pa siya. So, ngayon, uunahin natin ay magluluto muna tayo ng fried rice. Dito pala yung lagayan ng aming mga kaldero, mga kawali. Ayan. So, sisindihan na natin ito. Saglit lang naman. Tapos dito pala yung aming lagayan ng mga oil, ayan, mga stocks. So, lalagyan na natin siya ng oil. Ngayon, yung ating fried rice ay meron tayo ditong dalawang egg. So, hahaluan natin siya ng dalawang itlog. Tapos, dito rin pala yung aming lagayan ng mga kutsara. Ayan. Oo nga pala, kailangan natin ng kaunting onion. So, meron pala ako ritong sibuyas. Yung ginamit ko kaninang tanghali. So, ito na lang din yung ating gagamitin. Hiwain ko rin siya ng maliliit. Para naman hindi masayang tong ating sibuyas kasi nabalatan ko na siya. Yan. So, nahiwa ko na rin siya ng maliliit. Ngayon, check natin tong ating century egg. Yan. So, tanggalin lang natin yung takip. At ngayon naman, uunahin nating ilagay yung ating itlog.
Ayan. So, ganyan lang. Medyo mainit na yung ating uh, mantika. Ngayon, lalagyan natin ng asin yung ating itlog. Ayan. So, dito na rin natin siya i-scramble. Ayan. Halo-haloin lang natin siya. Ayan, diba? Ayan. Lakasan lang natin yung apoy. At ngayon, yung ating century egg ay tanggalin ko na sa saksakan. Hayaan lang natin siya dyan. <coughs> Oh. Mayroong nag-doorbell. Grab! Ah, may K F C na pala tayo. <laughs> Hello. Ayan. Thank you. Ayan, meron na pala kaming ulam. <laughs> Nagsasangag ako. Sinangag. Sakto. Ah. Ayan, meron na pala kaming ulam. So ngayon, ang gagawin lang natin ay fried rice na lang tayo. At dahil nga nag-order na, ngayon ibabalik ko yung itlog. Kasi ang gagawin ko sana ay tuyo tsaka itlog. Ngayon ibabalik na lang natin ito sa Ayan. So ayan lang, na fried rice na natin, o naluto na natin tong itlog. Isasantabi lang muna natin. Tapos pwede na natin ilagay yung ating sibuyas. Ayan. Ating sibuyas. Tapos ilagay muna natin dito sa gilid yung ating chorizo. Ayan. Ayan. Side lang natin tong ating itlog, no? Ayan. So, halo-haloin na natin siya. Tapos ngayon, ilalagay na natin yung ating carrots para maluto na siya. Ayan. Ay. Ngayon, halo-haloin na natin siya. Ayan.
Tapos, lalagyan natin siya ng butter. Ito yung pampasarap sa fried rice. Ngayon, hiwa lang natin tayo dito. Lalagyan natin ng butter. Ayan. So, halo-haluin lang natin siya. Ayan. Mabango yung ating chorizo. At ngayon, pwede na natin ilagay yung ating cabbage. Ayan. So, nailagay na natin yung ating cabbage. Ayan, oh, pwede na siyang ulam. Oh. Ayan. So, ngayon, ilalagay na natin yung ating kanin. Ayan. Ayan. So, lahatin na natin yung ating kanin. Ngayon, halo-haloin lang natin siya. Ayan, o, diba? Tapos ngayon, lag na, lagyan natin siya ng asin. Ayan. Oops, tama na yung asin. Dami na. Ayan. Tapos ngayon, lagyan natin siya ng oyster sauce. Ayan. So, mayroon tayong oyster sauce dito. Lalagyan natin ng oyster sauce. Depende sa dami ng inyong kanin, ha, na linagay. Oyster sauce kasi yung pangpasarap sa mga niluluto natin. Kaya naman, hindi talaga ako nawawala ng oyster sauce dito sa bahay. Lagi ako nagpapa-order ng oyster sauce. So, ang gagawin natin, halo-haluin lang natin yan.
Ayan. So, ngayon, pwede na natin hinaan yung apoy. Ayan. So, halo-haloin lang natin siya, no? Ganyan lang. So, hayaan lang natin siya. Ganyan. Ngayon, gagawin ko naman ay magpe-prepare na tayo ng table. So, ito nga pala yung K F C. So, check natin yung K F C kung may kanin akong kasama. So, may hash brown. Ano yun? Ano nga yan? Mashed potato. Tapos, chicken. Ayan. So, kailangan natin pasingawin yung chicken. Tapos, may extra sauce. Sakto naman yung ating niluto ay fried rice. So, itong ating century egg ay pwede na natin tanggalin sa mainit na tubig. Ayan. So, mamaya na natin siyang balatan. Mainit pa. Nag-crack yung isa. Ayan. Ngayon, haluin na ulit natin tong ating fried rice. Ayan. Kaya naman sila nag-order ng chicken K F C. Kasi ang akala nila ay wala pa ako dito sa bahay. So, ayan lang. At ngayon pala, ipiprepare ko naman yung table. So, ito yung plato. Madumi yung plato. So, ilalagay na natin ito doon sa table. Ayan. Medyo basa pa yung ating ano, plato. Kailangan kasi dry. So, punasan natin. Ayan.
Tapos kukuha tayo dito ng kutsara. Itong kutsara naman dito ay naka-organize naman yan. Kutsara, kutsara, tsaka tinidor, serving spoon ay hiwa. Ayan, so lalagay lang natin siya dyan. Ayan. Tapos haluin ulit natin tong ating fried rice. Ayan, kasi hilaw pa yung ating carrots. So mamaya na natin. Mas masarap kasi yung matagal na niluluto, yung sinangag. Ayan, diba? Hinaan lang natin ulit ang apoy. Okay. Tapos ito naman yung lagayan ng baso. So lalagyan din natin siya ng apat na baso. Sandali. Kulang pa ng isa. At nasa hugasan ng isa. Ito na lang na maliit. Dito. Ayan. So saglit lang tayo. Naka-prepare na. Haluin ko ulit. Ayan. So ngayon pwede na yung, pwede na natin siyang tikman. Tikman natin kung masarap. Ayan. So titikman lang natin siya dito. Mm. Ayan, sakto lang yung lasa ng ating fried rice. Ayan. May kanin ka na, may ulam ka na. Mm. So hinaan ko pa yung apoy. Ganyan lang. Tapos ngayon naman ang gagawin ko ay maghuhugas na ako ng mga plato.
Kalimutan ko na pala yung aking kape. Eating time.
Where's my juice?
Ha?
Where's my juice? Can I buy?
Oh.
Oh.
Ngayon, pwede na natin balitan yung ating century egg. Eating time na daw? Eating time, di pa? Ayun, ganun ang amoy niya. Para siyang maantot. Ayan, yung century egg ay kulay black. Ayan, ganyan ang kulay niya. Para mabasa. Mainit pa siya. Oh. Madali lang siyang balatan. Oh, di ba? Ganyan lang. Ngayon, ang gagawin natin sa century egg. Hugas muna tayo ng kamay. Ayan. Punasan natin yung kutsilyo. Hihiwain natin siya. Kaya naman, kung gusto nyo makita yung laman ng century egg, ay ganito siya. Ayan. So, hiwain lang natin siya. Oops. Ayan. So, sakto yung ating pagkaluto ng century egg. Minsan kasi guys, basa pa yung labas. O, basa pa yung kanyang pula, yung yellow niya. Ito, itong sa loob. Basa pa yan. Pero ngayon, oh, sakto yung aking pagkaluto. Ang century egg naman kasi guys, is luto na yan. Kaya lang, minsan malansa yung loob kasi nga, ito ay basa. Basa yan. So ngayon, tikman natin yung isa. Ayan, oh. Mm. Tapos, mas masarap kasi nito, it's malamig. So, lalagay muna natin sa ref. Ngayon, haluin ulit natin tong ating fried rice. Ayan.
So, ayan lang. Thank you for watching. Ngayon, oras na para magligpit ng mga kalat. Ibalik yung mga ginamit. Ayan. So, ito ay, imbis na magluluto ako ng tuyo, ginamit ko to kanina sa tilapia. Ngayon, pwede ko na siyang itapon. Kasi nga, hindi naman ako magluluto ngayon ng tuyo. Yun sana ang aming ulam ngayong gabi. At dito naman sa lababo, ay dito ko nilalagay yung mga plastic. Garbage plastic, mga plastic na ginagamit natin dito. Ayan. Lagayan to ng mga hinugas sa lababo kasi hindi namin nilalagay diretso yung mga hinugas dyan. Dito ko siya tinatapon kasi madaling magbara yung aming lababo. Ayan. Plus ito yung mantika pala, ay dito ko rin siya tinatapon. Ayan. So para hindi magbara yung aming lababo. So ngayon, maghuhugas muna ako para maaga akong makatapos din. At marami pa akong gagawin mamaya. Ayan. Lakas ng tubig ngayon dito sa ano, Las Piñas. Maynilad. Tapos hugasan ko muna itong mga kalat ko. Tapos punasan natin to. Oops, haluin ko ulit. Luto na to. Ayan. So pwede na natin patayin yung apoy. So luto na yung ating fried rice. So ayan lang. Thank you for watching.